Good morning. Good morning. Agan arbis pala ing kakabsat. Kalkalpas nga nagtudo ti na pizza. Lagi doa bangad. Ay ayam dati ko ah. Paltong-paltong ka danong. Kaya dati ag agbaba sa teruar. Tayo man kitang dagi jay nanong mo nga mulmula tayo. parking tudo pa lang uh, remes ah <laughs> imagine that kakapsat nag -adong, nag -adong na gado nga na na ni 1, 2, 3, 4, 5 sik sa dagiti bat Maya may dagayan pero dagiti <laughs> Di ang muna dagbalin dito. Tapos dagiti ay sitaw. Sitaw nga largo. Ayan. Nay natin nagen Kapkabil ko toy. Ato ay Atoy, ni ayat. Ayan. Tapos sa dagiti. Kaya pino. Nakita ni Bunso. Ado ti. Ado bus-busel da. Pero hanga hundred nga balinda. da. <laughs> Ay isa nga pulo ko mga busel na akit. Mga dua tagbalin. Dua talo. Niyaman namo. Ay e kas Jai. Awan to Tata di Jai mismong garden. Ay, hindi tayo ito. eh. Dito ay kat, ay darakil ti mas masitera na. Oh, yan lagi kaya sa dito eh. Oh. Dragon fruit, kakabsat. Ah, sino kaya mga na agmulat Dragon fruit. Ah, uh, dragon fruit no, lagi to. No ko kay matay to lagi tanto to dito sa loyot na eh. Oh, ala iki din ang telo ko Yay. Si dami nga <coughs> bukol utungan. Ay si bukol balatong. Dapi ang ngalog. Oh. Nagtubtubo dagito eh nasa loyot. Dapi menta dito. Ayun ata. Ikatatap no agog goat. Ato pa mula na ni among mi, ni Daddy Chun. And now, uh, mabantay dito yan. Bantay di garden, kumusta? Kumusta dan ta? Nagpigsa iti tudu. Ken madama pa arbis ar ar na gar-arbis pa laing. Kumusta mi nga chicken joy gan Ganggani ma chicken joy nga talagang kakabsat. Ape na kaloka. Ay. Ay jay. Nakalukat si Arwangan da pero bagta dali jay. Dali tinay, nay nakaturandan dagit. Mauyo ngan. Ini kap tayon. Bagta handa nagtalaw. Parkian ming kakabisat ket kuan. Kim mapsot da agit logen. Lakay dansan sa bali yung minto ti gumatang makagumatang kami minto ti talo si daming ton adobo mi dry adobo natawag ti bangir kagabasak titi pag ekstraan niya barbaro upang kami nag ekstraan na po si bambandog niya kanyang daddy june Gangga, sa ganggan ipito oras mi oh Wow, yam yam. Oh, ano ang drakel dagit si Saloyot kan? Awas dagitoy na, na imas ama pakbet. Ayan. Drakel, may nikon to alain tapdaman hanggang tuduh. At ipal lang ko hamet nga agbungan, ori agsabung kumanta pno ada ti signal nan, sign nan. At ay jikamasko, nadadbuilen, <laughs> Mat matayen piman. Nag-harvest kami ili kano? Webes. No, biyarnes. Ah. Yan. Yeah. No, ah. um, pig na, na, pan, medyo ka nakak nag-iawid ah. Oh, nagpiksama. Umpun, nagpiksama. Tengah kami Ay, arbis na. Ayan. Dakil at ibinig na talaga. Ay, -ay nag tudun. Ang arbis and tudun. Ay, nagdakal aja yun. Nagdras ka din makal aja yun. Eh, eh. tito tito oh, <coughs> na tito na tito na talaga daw tawis na toy par daw ka ka besetke pati nagdadisabong na awan 120 bunga nan ay te yotong adoman adaman ti utongen makikita kon berbareng agbiag da amin ta no maraman nami dami ye pepino tapos oy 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 dayon tong ketabiksan

Ayan, bye bye guys, bye.